Hello guys, uh, pakita ko sa inyo yung pagbaba ng ng A C, A C machine. Uh, ayan, kailangan natin talagang gamitan ng safety para walang madisgrasya sa pagbaba, pagbaba ng old machine. Kasi mabigat siya. Ay, may taong, may dalawang tao sa taas na nagbababa ng ng aircon na yan. Ngayon, hindi mo kailangan lapitan yan, baka biglang malaglag. Kaya kailangan safety first tayo, no? Kailangan unahin muna natin talaga yung sarili natin na walang masasaktan. Mahirap ma masugatan, mabalian dito sa ibang bansa. Kailangan ingatan mo yung sarili mo. Ngayon, uh, medyo may nagkaroon ng problema, naipit kasi yung kadena ng ano, yung ginagamit na pambaba. Kaya medyo natagalan. Dahil ang bigat ng aircon, old ano na machine na yan. Kasi pag hindi pinalitan yan, mamaya pag nag-overheat na yung tindahan na yan, pag hindi lumamig, ang laking problema niyan. Siguro almost twenty years na yung aircon na yan, kaya kailangan palitan na ng bago. Dati nagkaroon kami ng project sa Kingdom Mall. Yung kliyente hindi na pinapalitan yung aircon. Yung project namin na Shumei tsaka Marley. Ayun, nagka-problema. Nagumana yung tindahan, yung, yung aircon hindi lumalamig. Kaya kailangan obligadong may parte doon sa tindahan na lagyan ng partition ulit na pasamantala para bakbak-bakbakin yung aircon. Kaya kailangan pag bagong project, bagong tindahan, kailangan palitan na rin yung, isuggest na na palitan na yung aircon para sigurado na lalamig. Mas maganda talaga pag bago. Ayan guys, makita nyo na gagamitan ng ano, papatong sa scaffolding. Kasi yung may nagka-problema yung pinakakadena ng ano, ano ba tawag dyan, yung pangbabang yan. Ah, bahala na kayo, kayo na mag-isip. Na may umipit.
Kaya kahit ako hindi ako lumalapit, mahirap na. Uh, nabalian ka rito, walang nag-aalaga sa'yo, sarili mo rin. Kaya doble ingat pag isa kang O F W. Ah, ayan, no? May dala, makita mo may dalawang tao dun sa taas. Kaya kita niyo yung mga tao, ingat na ingat din lumapit. Eh, ilang ano rin yan, tinulada yung aircon na yan, sa bigat na yan. Ayan, panoorin niyo lang guys, kaya double safety tayo. Yung isa, tinatanggal niya yung kadena dun kasi umipit dun sa pinaka-hook. Kung gusto nyo pang mapanood yung mga iba kong video guys, paki-subscribe na lang, tsaka paki-pindot na lang yung button para ma ano kayo sa mga bagong video ko, notification. Maraming salamat sa inyo guys ha. Dito nga pala ako sa ano, Saudi Arabia, dito sa Riyadh. Ang trabaho namin dito halos sa loob ng mall, mga tindahan, yung mga branch katulad ng Sephora, Swarovski, Jimmy Choo, Versace, Chaumet, Marley, uh, Carolina Herrera, Michael Kors, Rolex, I W C, yung Tudor, marami pang iba. Sa dami na namin project na nagawa dito sa, sa Saudi Arabia. Ayan, makita nyo, nahirapan pa rin magtanggal ng kadena yung nasa taas ng scaffolding. Ayan, umipit, umipit na sa hook kasi. Pero magagawa ng paraan yan, tingnan guys. Kulang lang sa angat yan eh. Total kasi mga tao pagod na rin, tsaka puyat, puyat na. Iba talaga yung trabaho sa gabi, trabaho sa umaga, magkaiba yan. Sa gabi may halong puyat talaga.
Pero no choice, kailangan kasi talaga umpisa ng trabaho rito sa sa mall, sa lahat ng mall dito sa Kingdom. Yung parte ng construction, alas dose ng gabi bago magsimula yan. Kasi pag wala, kasi pag wala ng customer yung mall, bago makapasok yung mga trabahador ng parte ng construction. Para safety, wala rin customer na madisgrasya, mahirap na. Mamaya nagagawa kami, may biglang pumasok na bata sa loob ng construction na yun. Malaking problema po yan. Yan, medyo talagang natagalan ng pagtanggal niya kasi ingat na ingat, kailangan ingatan. Kasi yung aircon na yan sa mall yan, isosoli. Ilalagay sa bodega ng mall yan, isosoli. Tapos bibili na lang ng panibagong aircon. Ayan na, ay, ibababa natin ang na scaffolding. Ayan, konti na lang. Maraming salamat guys sa panonood ng aking video na sana nagustuhan ninyo, na patuloy ninyong pinata-, pinapanood tong aking YouTube. Bali itong aking mga video to ay parte talaga sa construction. Dahil ang trabaho ko sa construction po ta. Maraming salamat muli sa inyo guys. Maraming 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 salamat sa panonood niyo guys. Ayan, konti na lang. Konting batak na lang ng kadena yan. Ayan na, nababa na.
Ah. Eh. Ne, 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 ne.
Ayan, naisakay na sa forklift. Okay. Thank you. Thank you guys. Salamat po.